Guys, magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay October twenty-seven Sunday. So yung mga napamili namin guys kahapon, naggrocery pala kami ng aking Junakis. So yan guys, ay i-haul and pricing ko naman yan after nitong video na to guys. Ano? So share ko muna guys yung aking bagong order na bigas. So in order ko to guys, October twenty-five, nung Friday. Friday ba? Tama, oo. Friday. So, ang original order ko talaga guys is ten sacks. Kaya lang, siguro naubusan sila ng, ano, ng bigas. So, ang order ko guys is limang buko pandan tsaka limang jasmine. Kaya lang, ang dineliver nila guys ay ano lang, ah, uh, tatlong buko pandan. Ayan. Tatlong buko pandan, apat na jasmine red. Ito yon. Tapos, G four, Angelica is yun yung sinandomeng. So, mura na yung bigas guys. Thank you Lord talaga nagmura na yung bigas. Kasi yung buko pandan last, ano, last order ko, last kuha ko, ay nasa one three. Ngayon guys ay nasa one two eighty na lang. Tapos yung jasmine red naman guys, ito. Ito yung jasmine red. Ang kuha ko guys ay one two na lang. Dati ay one two fifty. Di ba? Laki ng diferensya. Tapos yung G four naman guys ay one thousand one hundred ninety lang. Tapos yung Angelica na sinandomeng ay one one lang siya guys. Yan. Talagang mura na ang mga bigas ngayon. Thank you Lord talaga, di ba? Kasi yun talaga minsan ang hinahanap ng ating mga customer, murang bigas. Yung kahit mura siya pero maganda siya isaing, di ba? So ayan. So nine sacks lang yan guys. So itong ito, itong buko pandan na blue guys ay luma ko yung bigas. Yan na lang yung yan na lang yung natira. Yan. So yung mga grocery natin guys. Ito pala guys, binili ko lang to kanina dito. Nagpabili din pala ako guys, no? Ng, ayan oh, Mang Isting na suka. dose piraso to guys. Ang cost nito ay nasa nine. Benta ko siya ng twelve pesos. Yan. Tapos yung sigarilyo, nagpa-order din pala ako ng sigarilyo guys. Yan. Wait lang. So ano lang naman guys, isang rim ng sigali- sigarilyong red. Yung wala daw, di naman nagtaas, maingay sa labas ano. Di naman siya nagtaas. Yung Marlboro Red guys ay ano, one five fifty ang isang rim. Tapos Marlboro Light, lim, tatlong kaha lang naman, patatata. <laughs> Minsan talaga guys, ano na ano ako, nabubulol ako. So tatlong kaha lang naman, so one fifty-five ang kaha. So ganun pa din yung bintahan ko guys sa sigarilyo. Uh, pag Marlboro, nine pesos ang per stick. Yan. Tapos sa Fortune naman, eight pesos. Yan. Tapos guys, ayan, Fortune Light, Fortune Green, tatlong light, dalawang green. Ang kaha niya guys ay nasa one hundred twenty-six lang. So sa kaha naman guys, ang benta ko naman ay one sixty. So medyo okay yung kita sa Fortune kaysa sa Marlboro. Tapos, Red Horse guys, dalawa lang. Ang isang case ng Red Horse guys ay nasa six hundred forty-one. So binibenta ko siya ng uh, sixty pesos. Ang cost niya is nasa fifty-one point something. So Ano lang, almost nine lang yung, aba, almost nine yung kita natin sa kada isa. Tapos yung sa Coke naman, umiyak yung aking mga, mga alagang aso. Yung sa Coke naman guys, ang isang case ay two hundred sixty-four. Isa lang kinuha ko guys kasi may stocks pa naman ako. So ang isang bote ng Coke Kasalo ay twenty-two. Binibenta ko lang siya ng thirty guys. So may eight pesos lang tayo. So yung total na pamili natin nasa four thousand two hundred thirty-nine. Kanina lang yan guys. Kaninang hapon na. Yan. Ito yung sigarilyo natin. So yung ano natin, Red Horse, andun na. Nakalagay na doon. Yan. Bakit ba, baby? May uh, lalabas ata tong alaga kong aso. Naipit ka na dyan. Tingnan nyo naman yan, guys. Oh. <laughs> Sumuksok na dito. Wait lang. Yan, sumuksok na siya. Lalabas ka ba? Oh, dali, labas. Ayan. Dalian mo na. Ay, hayda, di nakakasya. Yan. <laughs> Yan. Okay, labas dun kay. So, yan. Balik tayo. Pinalabas ko muna yung mga alaga ko, guys. Andun, oh. Naglalaro sila, oh. Ayan. Gusto-gusto maglaro sa labas. So, ito yung ating mga, ito pala yung aming ano guys, yung gamit ko guys. Oh, hindi ko pala na-display. So, yung pinamili ko. So, bukas guys, uh, mag-ano tayo, mag-haul and price tayo sa mga napamili namin, sa mga nag-grocery ko. Ayan. Tapos, ayan. May, bar- may dineliver din sa akin kanina guys, yung mga tuyo. Ayan, oh. Tuyo. Ayan. Tapos, may mani. Ayan, mani. Tapos, mais. Yan. Bentahan ko ng ganito guys ay limang piso. Sa tuyo naman guys, gagawin ko na siyang eleven guys kasi nagtaas sila. Yan. eleven pesos. Pero dito guys, yung mga binibentang ganyan dito, dose na sila sa bahay natin. So, yun guys. Yung itlog pala guys, ano, nagpabili din akong itlog. Apat na, ah, uh, tawag dito, apat na tray. Wait lang, hirap naman ito. Ito, <laughs> ganun ko na lang. <laughs> Hirapan ako. Apat na tray yung pinabili ko guys. Kaya lang, uh, i-deliver na lang daw yung tatlong tray kasi naubusan sila. Bukas daw may delivery naman sila. So, yung isang tray guys, two hundred forty. So, bintahan ko pa din guys ay ten pesos. So, so three hundred, two forty, meron tayong sixty sa isang tray. Yan. So, ang kalat talaga ng tindahan namin guys. Oh. Talaga di pa talaga ako nakapag-arrange, nakapag-ayos. Kahit yung napamili ko nung sa palengke, yan oh. Hindi ko pa naayos. Yan. So, ilang ano din to guys, ilang uh, boxes. Yan. So, diba? Makalat. Yan. So, yun yung ating tindahan guys. So, yun lamang guys ang aking share. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye.